Naku naman, ang dami kong labahin. Pero ang problema, itong aking washing machine ay hindi mapuno-puno ng tubig dahil napansin ko sa ilalim ay meron tumutulo. Ayan. So sa may mga ganitong problema na may tumutulo sa ilalim, yan, samahan nyo na ako at ating alamin kung anong problema at masolusyonan natin. Para malaman, buksan natin itong likod. So dalawang tornilyo lang po yan. At ma-access na po natin yung loob ng ating washing machine. Ayun, yung salarin, itong valve ng ating washing machine. At dito po nanggagaling yung tumutulong tubig. Oh. Ang lakas niya. So hindi po tayo makakapaglaba pag hindi po natin to na-repair. Pero sa kabutihang palad, ay hindi na po natin kailangan to dalhin pa sa mga shop o sa mga repairman dahil tayo mismo ay kayang-kaya po natin tong ayusin. So tanggalin lang po natin itong takip ng ating valve. At medyo may kahigpitan din siya. Kaya tsatsaga-tsagain nyo lang na paikot-ikutin. Nga po pala, marami-rami na rin po repair tong ating washing machine. At marami na rin po tayong ginawa ditong modification. Tulad po nito, yung humahatak sa ating drain valve ay minodify na po natin to. Then, tanggalin po natin to. At ayun mga pare ko, positive. Kita ho natin na may butas na po pala tong ating, ayan, goma. Kaya po pala tumatagas na yung tubig. So nangyari, pumapasok dito yung tubig sa butas at dito po siya lumalabas sa ibabaw ng ating, ayan, ito, drain valve. So ang kailangan lang po natin gawin ay kailangan po natin palitan itong ating goma. Ito. So ito, I think mura lang to. At ito po ay nagkakahalaga lamang na halagang 50 pesos sa tindahan. Kaya tara mga pare ko, pupunta na po tayo sa tindahan ng parts ng washing machine at maghanap po tayo ng ganito. At huwag niyo pong kakalimutan na dalhin to para po gawing sample. Ito po, nakabili na po tayo ng pamalit dito sa ating sirang goma. So ito po ay nabili natin sa halagang 50 pesos lamang. Di po ba? Murang-mura. At tayo na po mismo ang magre-repair. Kaya wala na po tayong babayarang labor cost. Sa pag-assemble naman, katulad din po ng pag-disassemble natin kanina. So lagay po natin to. Lagay po natin yung goma. At lagay po natin itong takip sa ibabaw. Then yung pinaka-stopper niya, ito modify na lang natin to eh. Dahil nasira na rin po yung tali nito. Kaya ito na lang po yung naisip natin na ikabit sa kanya. And then syempre, ikabit na po natin siya sa tali.
Then, balik na po natin sa kanyang pinaka-housing. You know. Yun, mga pare ko, ayos na. At pwede na po natin siyang testingin. Yun, okay na mga pare ko. At makikita natin na wala na pong tumatagas na tubig dito sa ating valve. So, ganyan-ganyan lang po ang inyong gagawin once na may tumagas na tubig dito. At ito lang po ang inyong papalitan. So, hanggang dito lang po yung ating video. At hopefully po is kayang-kaya nyo na mag-DIY ng inyong mga appliances pag ito po ay nasisira. Dahil talaga naman po napakalaking bagay, kundi lang po sa pera, pati po sa oras.